Hi guys! Yan, malakas yung hangin dito. Medyo madilim yung kalangitan. Yan. Sobrang lakas ng hangin. Oh, grabe. Ayan oh. Lakas, sobra. Oh, lakas ng ulan na ito ngayon. Oh. Malakas ang ulan na ito ngayon, sobra. Oh, yeah, oh, sumara na yung pinto. Ah, lakas ng ulan. Grabe. Oh. Babagsakan na. Babagsakan na. Oh, ayan oh. Oh. Ayan. Babagsakan na. Kulog, kidlat, lakas. May hangin. Sumara na yung isang pinto. Masyadong malakas ngayon ang ulan na ito. Oras ay alas 2:30. Sobrang lakas ng hangin. Kitang-kita naman. Oh, lakas. Ilang. Guys, hanggang dito na lang. Abang tayo ulit mamaya. Bye!